Ano si Lola naglilinis ng kanyang katanim. May niyog doon, oh.
Ayan.
Ayun, oh.
Kunin mo na.
Hingin na natin. May itak ka, diba? Hawakan. Ayan, nakadali ng isang niyog. Panggata. Ay, ito pa isa. Wow. Jackpot. Meron pa nga isa ron eh.
Tama na yung dalawa.
Kaya nga.
Pagalitan tayo.
Isa. Okay na okay na yung dalawang yan, ano. Yan, may panggata.